Alam mo yung feeling na pagkatapos ng isang heart-to-heart talk, parang, hala, bakit parang mas pagod ako? O minsan ikaw yung nakinig pero ang ending, ba't parang ako yung mali? Baka kasi hindi lang sa maling tao ka naglabas ng saloobin. Minsan may mga toxic conversation habits tayo na hindi natin alam, akala natin concern, pero nakaka-bad mood pala. Ngayon, pag-uusapan natin ang 8 toxic conversation habits na nakakasira. Kung guilty ka sa isa o lahat, tara, sabay tayong matuto. Imagine mo to. May kaibigan kang lumapit sa'yo, balisa. Sabi niya, "Bes, sablay ako sa interview. Nag-freeze yung utak ko. Parang wala akong nasagot na matino. Napahiya talaga ako." Ngayon, anong sasabihin mo? Option A, "Naku, huwag kang mag-alala. For sure, pasado ka dyan. Ang galing mo kaya." Option B, anong tanong yung nagpalito sa'yo? Anong sinagot mo? Or option C, "Hayaan mo na. Tapos na yan eh. Maghintay ka na lang sa result." O baka may sariling version ka pa. I-type mo sa comment section. Pero wait lang, ano bang mali sa mga sagot na yan? Tara, isa-isahin natin ang mga conversation na parang helpful pero nakakasakit pala. Number 1, kritiko mode kaagad. Akala mo concerned ka, pero ang dating ay ganito. Eh kasi kulang ka sa paghahanda eh. O baka kasi hindi ka nag-practice. Aba, kung ako yung kausap mo, maglalakad na lang ako palayo. Minsan, gusto lang ng tao ng kausap. Hindi ng life coach, hindi ng guidance counselor. Mas okay na, "Grabe ang bigat niyan. Anong balak mong gawin next?" Simple, non-judgy, hindi triggering. Number 2, Dr. Love Syndrome. Ay, kaya ka ganyan kasi may trust issues ka. Ano ka kasi? Commitment phobic? Walang ganun, Mars. Hindi lahat ng venting session kailangan ng psychological analysis. Hindi ka naman licensed therapist, di ba? At kung oo, off-duty ka dapat ngayon. Instead of diagnosing, makinig ka lang. Hindi kailangan ayusin ang tao. Kailangan lang nila ng karamay.
Number 3, sobra sa papuri. Ang talino mo kasi. Ang galing mo talaga. Positive, yes. Pero minsan, pressure yan. Lalo na kung lagi mong sinasabing, "Ang galing mo." Baka mapaisip sila, "Paano kung hindi na ako magaling bukas?" Mas okay ganito. Ang ganda ng effort mo dito. Ramdam kong pinaghirapan mo. Appreciation minus the unrealistic pedestal. Number 4, detective mode activated. Anong nangyari pagkatapos nun? Sinong kasama mo? Anong exact na sinabi niya? Kalma lang, te. Hindi ito police report. Minsan, sa sobrang dami mong tanong, nawawala na yung focus sa nararamdaman niya. Try this instead. Ay, ang intense naman nun. Anong pakiramdam mo pagkatapos? Boom! Heart level ka agad. Number 5, reroute to positivity. Ayos lang yan. Don't worry, be happy. Carry mo yan, huwag kang iyakin. Okay. Intention mo, good vibes. Pero kung feeling down na nga yung kausap mo, huwag mo na silang paakyatin agad sa rainbow. Mas okay minsan yung, "Ang hirap niya na, pero nandito lang ako." Presence is greater than pep talk. Number 6, kwento ko muna. Alam mo, nangyari rin sa akin yan noon. At boom, ikaw na ang bida. Yes, relatable ka. Pero hindi ito paligsahan ng heartbreak. Tanungin mo muna sarili mo, makakatulong ba tong kwento ko sa kanya? Kung hindi, tahimik ka muna. Hayaan mo siyang magkwento. May panahon din para sa'yo. Number 7, warrior ka dapat. Dapat kasi ganito ka. Hindi mo na dapat iniisip yan. Dapat alam mo na yan. Ang daming dapat. Parang lesson plan sa buhay ng ibang tao. Reframe it, gawing, na-try mo na kaya itong approach? O paano kaya kung sa ganito mo tingnan na angle? Mas open, mas collaborative, hindi parang sermon sa family reunion. Number 8, logic versus emotions. Eh hindi ka naman masaya sa kanya dati, di ba? So bakit ka umiiyak ngayon? Ay nako, logic has left the group chat. Emotions don't need logic. They just need space. Mas okay sabihin, mukhang mabigat talaga yung pinagdadaanan mo. Andito lang ako. Powerful, real, at hindi nang lecture. Bonus point.
Kung ikaw na mismo ang drained, okay lang magsabing, "Pasensya na, hindi ako in the right headspace para makinig ngayon. Pero gusto ko ring marinig yan sa tamang panahon." Hindi selfish yan. Tawag dyan, healthy boundary. Minsan akala natin nakakatulong tayo. Pero yung paraan ng pakikipag-usap natin, nakakasakal na pala. So, tanungin natin ang sarili natin habang kausap ang iba. Nakikinig ba talaga ako o nagre-react lang? Tumutulong ba ako o kontrolado ko ang usapan? Nakikipag-connect ba ako o pinapatahimik ko siya? Ang pakikipag-usap dapat may puso. Kung natamaan ka sa isa dito o kinuha mo lahat, welcome to the club. Share mo sa comment section kung aling habit ang gusto mong iwasan simula ngayon. At kung feeling mo may kilala kang kailangan ding marinig to, i-share mo na. Click mo na rin yung like at subscribe para sabay tayong lumago sa karunungan.